Oh, yun. Meron. Masarap yan. May skim coat pa eh. Yan ang masarap. Lipat na ang playground at istorbo na sa mga naglalaro. <laughs> Oh, oh, oh. Ay, baligtad ya, keni ya kanu. Yan, yan. Yan, <laughs> yan daw, sabi ni Rowan. Yan. <laughs> Rowan na to. Ano, magaling sina tita? Magaling sila?
May kape?
Kakain niyo.
May kape?
Yan.
Oh, may kape daw doon. Kanino kape yun? <laughs> Hindi pala natamnan to, no? Leo. Oh, di ba? Kasi dito banda, hindi na mainit. Ay, muntik na. Kasi wala ka short, dumidikit balat mo.
Car mo.
Oh. Daw ang bebe. <laughs> Oh, nga, nga, nga. Oh, nga. Lagi namang gutom yan eh. Oh. Uy, antok. Kailan ba nabusog ang baby na yan? Uy, <laughs> tsura. Ang tsura. Uy, ang tsura mo. Ah.
Ano, oh?
Gutom na talaga yan, oh.
Gaya ng nagkakarga.
<laughs> Oh.
Tara, tara. Oh, tara na, tara, be. Magro-roll call si Chichi. Oh, yan na sila.
Bye-bye, Lolo.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye, Bye-bye, Mama.
Si Rowan natumba.
Bye-bye, Lolo. Bye-bye, Ate.
Rowan, paano yun? Paano ka natumba kanina? Ang galing mo naman. Ha, natawa siya sa sarili niya eh. Ah, ano, ganun, oh, ganun, ganun ka. Ganun, ganun siya. Ah.
Sumobra.
Ay, Chi! Ate, wag ganun.
Where's Ate Star? Ha?
Daw? Halika dito, Rowan.
Ang dungis ni Rowan. But,
Oh, I wanna play there.
Kasi lagi lang po siyang, para pag umihi po siya, hindi siya nahihirapang maghubad. Dapat maluwag na short, no?
Yung parang boxer.
Kaya boxer short.
Di ba?
Daldal yan.
Hindi ka kinakausap, no? Titig, titig. Ah.
Buning. Help me, help me daw. Naglalaro sila. Help me, help me. Mahilig siyang magganon kay ate niya. Wala, uulan na naman.
Parang lumalim na, lumalim yung ano.
Ba, ang bunene, ang bunene. Oh. <laughs> Oh, bunene. Sinong maingay? Si Kuya? Walang mag-help sa'yo dyan.
Ay.
Bunay. Puntahan ko si Kuya.
Mama, help me, kamo.
Rowan! <laughs> I'll help you. Give me your hand. Oh, give me your hand. Ah.
Let me.
Ah. <laughs> Eh, basa.
Ha?
Basa. Tara, halika dito. Dito tayo, dito. Dito tayo, please. Huwag ka doon, basa doon. May ano ng tubig doon eh.
Tumbling tayo. Wow.
No. Iba na namang tsinelas mo. Para di ka madapa. Lagi mo pa kasing bitbit yan, Rowan, eh.
Kapudi.
Kanina pa siya tawa ng tawa. Ang ingay, sumisigaw-sigaw pa na. Sigaw-sigaw pa yung baby na yan. Kausapin ko. Ay, nakaharang ang table. <laughs> Sige, muntik ka pa, ate.
Ka na.
Ay, nako, Chi, ang lagkit mo, be.
Malangkit ka na.
Malangkit ka, malangkit.
Malangkit mo yung
Ayaw niya din pawis.
Gagawa ko ako.
Nasya-shock siya sa'yo. Kaya si Chichi, yung binili kong tinapay dun sa ano, siya nakaubos.
Favorite mo ba yan?
Ano pa yan? Dinadala pa sa kwarto. Ay, Rowan, hindi ka pa tapos. <laughs> Bunay. Ah, hindi mo alam pangalan mo. Oh, oh. Riker. Riker, Riker.
Napakalayo.
Ang layo ng Neo.
Ay, tonto.
<laughs> Riker. Ah? Anong baby Riker na yan? Anong gusto mong name, Riker? Oh, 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 oh. Ano po? Ang sarap dito na. Hmm? Riker. Tara, tara na.
Lamig na.
Malamig na ang hangin eh na. Papakuha na. Lamig na pa ah. Ba, <laughs> sinong love ni Mama? Sino daw love ni Mama? Ha? Kawag-kawag.
Nag-enjoy pa siya, te.
Diyan daw yung eh mo. Diyan daw yung eh.
Ah, ah. Daldal to ah. Baka mauna ka pa magsalita kay kuya. Ha? Huwag naman. Ha? Ha? Opo. Daldal ang baby na yan. Ah, ang lakas din ng boses.
Baby brother!
Baby brother. Hello?
Hello?
<laughs> Ay, ano daw? <laughs>
Here.
Otay! <laughs> Otay daw, sabi ni kuya. Ah. Oh. Ano po? Otay? Otay? All right. Ang sabi ni kuya daw? Otay! Otay, baby Riker! Pasabi natin kay kuya yung pangalan mo na. Ha? Baby Bunene! Kaya niya yung Neo eh. Patry natin yung Riker na. Kung kaya ni kuya na. Opo, sige.
Daldal.
Daldal ka din eh, no? Ba't nakikipag-usap ka na agad, ah? Oo. Hindi ba masyadong maagang makipag-usap yan? Oo. Daldal ka. Rowan, tawag mo si Baby Riker.
Ilang araw na ron?
Alika dito. Tawag mo si Riker.
Ano dito yun? 2 months natin siya na eh.
Kailan? Sa 20, di ba? Ano na ba ngayon?
Monday.
Kaya anong date?
Wednesday.
Mahulog!
Oo, mahulog. Tawag mo si Riker. Kausapin mo, Riker. Tawag mo nga daw. Huwag hawakan yung kamay. Naghawak ka ng kung ano-ano. Kausapin mo si Neo. Rowan.
Oh.
Ay, di ba pag tinatawag ka, anong sagot? Ha?
H O.
Oh, ganun po. Oh, tawag mo na si Baby Riker. Riker. Tawag mo si Riker.
Ha?
Ay, bingi lang.
Miming bang dada bak.
Dami.
Ah? Wow!
Ay. <laughs>
Wow! Dodong kudang bak.
Tawa sa inyo si Neo. Ba't ganyan kayo? Sabi niya. <laughs>
Dampag dada, yeah!
Oh, yay!
Wow! Bakang dada. Wow! Wow!
Mahulog kayo dyan. Huwag dyan tatambay sa gilid. Doon sa baba, Bem. Oh, hindi ikaw kausap ni Mama.
Favorite tayo ni ate ko. Dit yung kakang dada.
Ah.
Favorite ni ate ko.
Uy!
Green.
Tuwang-tuwa.
Hindi yung kakang dada babaw.
<laughs> Uy, pasok na tayo.
Yes.
Malamig na. Ah, tama na tambay mo dyan. Ah.
Bakit ganyan nakikipag-usap?
Oh. Ay, daldal talaga baby ko na yan. Ah. <laughs> Ano, happy ka? Ha? Tawang, tawa now. Iyak later? Hindi, no? Ang bait baby na yan. Na, hindi po yan iyakin. Ay, Rowan. Hindi yan kuya mo. <laughs> Ha? Puro help me, help me. Ay, help!
<laughs>
Help!
Kasaya niya.
Opo. Oh, happy ka din? Ha? Oh. Pasok na.
Lamig na.
Nasobrahan ka na ng tambay. Oh, oh.
Hindi pa daw.
Tara na. Tara. Tara, tara, tara.
Pasok na tayo.
Tara na, tara na. <laughs> Hinaangat na din yung ulo. Oh, oh, sige, sige, sige. Tara. Totoo na. Totoo na talaga. Papasok na tayo. <laughs>
Pasok natin, malamig na.
Lamig. Pasok na! Tara na!
Tayo talaga niya. Yung kanyang paboritong higaan. Okay.
Ayan si Pretty, bago ligo yan. Ang ganda-ganda. Ah, huwag ka munang makipaglaro kahit 1 week lang. Kinasyadog.
Halika dito! Laro tayo, laro! Halika! Halika! Bilis! Habol mo ako, habol! Pretty! Bye-bye! Bye-bye! Ay! Bye-bye, Pretty! Bye-bye! Ay! Ay! Yan si Rowan. Oh! <laughs> Huwag ganyan! Medyo safe nang mahulog dito na. Sino tinatahulan ni Pretty? Oh, papasok na si ate, si papa niya maghahatid. Sa ano lang siya ngayon? Sa Kumon. Ang macho naman ng baby natin yan. Ah. Ang macho ah. Nauna siyang bumaba, binaba ng papa niya kasi ang aga niyang nagising, tawa na siya ng tawa. Sabi ko kay ka-farmer, baba niya na. Tapos, kinuha ni papa yan, napatulog ulit. Napuyat ako hindi dahil kay Neo, dahil kay Owen. <laughs> Kasi ngayon natutulog siya minsan kay Mama Beth.
Pinatulog ko siya.
Pinatulog din ni ate, nagising na kasi no, tapos pinatulog ni ate. Kamukha mo yan eh, ate. Kamukha mo si Neo, no?
Tapos hindi ko pag hindi ko dinuyan, magreklamo yan.
Ah. Tapos, ano naman nasa kamay mo? Napuyat ako kay Rowan kasi kagabi nakatulog na siya kay Mama Beth.
Ano ba to?
Tapos, lumipat siya ng, hindi ko na sure anong oras yun, pero madaling araw na sigurado. Dahil late na din ako natulog. 1 a.m. na ata ako natulog eh. Tapos, ayun, paglipat niya, ang daldal niya, kinakausap niya pa ako. Ang sabi niya, "Mama, yes po. Love Dodo." <laughs> Sabi niya gano'n. Ulit-ulit na gano'n, nagtatanong siya kung love ko siya. Siyempre naman, love kita. Ah, love Dodo. Gaganon siya. Tapos maya-maya naman, "Mama, love Dodo." Siguro nanaginip po siya. Ano po kasi si Rowan eh, napaka-sweet. Si ate, sweet ba si ate? <laughs> Sweet din po yan, lalo kay ano, kay papa niya.
Friend, mas love ko si Papa eh, dahil kay Owen.
Huh? Ano?
Mas love ko si Papa dahil kay Owen.
Anong dahil kay Owen?
Hindi ko love si Owen.
Love natin si Owen.
Mas love ko si Papa.
Pare-pareho lang na love, Chi. Walang mas. Pare-pareho po.
Mas love ko nga si Papa.
Parang si Papa. Love, love kayong lahat. Si Mama din, oh.
Mas love ko si Papa.
Love mo din si Owen. Sila po kasi yung laging nag-aaway.
Ito ito.
Pero si Rowan, idol ka nga ni Rowan, kahit anong sabihin mo.
Pag gumagawa akong domino, adi muna eh.
Sunod siya na sunod. Ganun talaga kasi baby pa siya. Dalawa yung baby brother mo.
Ayoko nang mabuntis ka.
Hmm?
Dapat nanay hindi nabubuntis eh.
Paano yan? Buntis si mama. Another baby boy. <laughs> Joke lang.
Dapat nga yung unang lumabas na ano, girl.
Eh di pag girl, lalo mong magiging kaaway. Siyempre, pareho kayo ng gustong toy. Si Rowan nga, car na yung kanya. Nag-aaway-away pa kayo. Normal lang naman po sa stage nila. Parang ano na lang nila yan. Lahat naman na magkakapatid. <laughs> Dumaan sa ganyang stage. Tapos, susunod niyan, si Neo at Rowan na.
Tas,
Tapos, ikaw, ate ka na nun. Mga ilang taon ka na nun.
malaki na ako ganyan na ako kalaki.
8 years old ka na. Pag si Neo, 2.
8 years.
Kasi magsi-6 ka na, di ba po? Sa next birthday mo?
Pag birthday ko na, 6 na ako.
Macho naman ang baby ko na yan. Nakakagigil.
Pag birthday ko na, 6 na ako.
Opo.
Ilan na tulog?
Oh, next year pa. Madaming tulog pa. Anong gusto mo sa birthday mo?
Bagong iPad.
Eh.
<laughs>
<laughs> Di ka nga pinagsa-cellphone na. Bawal.
Ryan Egg.
<laughs> Sa bagay, mas maganda na yung iPad kasi mas malaki yung screen. Sa cellphone kasi mas masisira yung eyes. Nag-ano po siya, nagse-cellphone pag walang pasok sa school. Pero ngayon, dahil yung mga lesson namin na pinag-aralan, ilang ano lang, nakalimutan na naman, kailangan na namang ma-refresh. Ayun, bawal na cellphone, wala na. Sa bakasyon na lang ulit, na. Pero siya, okay lang po sa kanya, hindi siya ganun ka ano sa cellphone. Di gaya ni Rowan. Si Chichi mas ano niya yung maglaro sa labas, ganon. O kaya dito.
Uy. Ano, nagulat ate eh, natamaan mo yung rocker niya. Oh, galit na siya. Galit ng baby. <laughs> Nakakunot na agad. Uy, kilay ni Papa Yam yan. Oh, kilay ni Wowo yan. Smile ka nga daw. Smile ang baby ko na yan. Ha? Uy, sinong pogi? Ha? Kamukha mo daw si Papa. Ayaw maniwala ni Papa naman, na. Chika natin, nails mo pala, mahaba na naman. Kunin mo na yung cutter dun sa bag ni Neo. Ba, Buning. Baby Riker. Ah, ano? <laughs> Oh, oh. Ano po? Pa 2 months na pala yung baby na yan, na.
Kailan magtuto si Neo?
Sa 20 po.
20 na tuloy?
Bukas.
Bukas?
2 months na siya bukas.
Bukas 2 months na siya.
Opo.
Malaki na nun siya.
<laughs> Hindi pa din, ganyan pa din. Ay, oy, oy. Chiki, chiki, chik. Ah, chiki, chiki, chik. Massage. Massage. Massage, massage. Ano kayang papamerienda ko ngayon? Ah. Ceci, aalis si ate. Matutulog ulit si Neo. Maghahanda ako ng merienda ng mga boys. Ano kaya?
Tirahan niyo ko.
Cheese balls.
Yung cheese ball.
Cheese ball. Imbis na corn dog, gagawin ko ball na may cheese sa loob, no?
Tas stretchy.
Ah.
Hindi yung
Oh, ay hindi, wala nga eh. Hindi ako nakabili ng cheese. Kaya niyayaya ko sana si ka-farmer sa ano, sa SM lang kasi nakakabili noon, wala dito sa atin. Yung cheese na stretchy, no?
Mama.
Uy, Buni, nakatingin na naman sa isda. <laughs> Naduduling. Uy, ganun mo yung eyes niya, ate. Naduduling siya. Okay na po. Ba, uy. <laughs> Itsura mo. Parang naka-fish eye tayo sa face mo, ah. Yung face mo lang pala. Uy! Bunay! Patawanin ko na. Wait, picturean ko kayo. Ba! Naku, pumalpak yung aking ginawa. Lumabas yung mga cheese. Kasi quick melt yung ginamit ko. Sorry naman, makalang palaman. Dapat pala may ham.
Sorry, lumabas yung cheese. Kasalanan ng bumili.
Ay, thank you po.
Hindi, joke lang.
Mataguling kaya chicken balls.
<laughs> Nagpabili ako kay, ano, Jomar ng cheese.
Mochi.
Po. Naman din.
Oh, nawala yung cheese. Sorry, lagyan nyo na lang palaman. Pero yung iba meron naman.
Thank you.
Yung iba lang nagsilabasan. Quick melt kasi. Dapat pala hindi quick melt ang ginamit ko.
Pwede kong buy one take one?
Yan, meron pa nga ongoing doon.
Yaman.
Meron namang cheese, no, Kuya Esong?
No?
Oh, yun. Meron. Ah!
Na ako?
Masarap yan. May skim coat pa eh. Yan ang masarap.
Eh, paano may kisa? Amo na mabak.
Lasang.
Sayang. Yung iba doon, nilagyan ko ng hotdog na lang kasi walang ham. Pero di na nakahabol.
Babo po.
Ay!
Lagyan nyo na lang ng peanut butter kung walang cheese yung iba. Yan o, yung nagsilabasan, yung maitim. Yan yan, yung cheese. Nandun lahat dun sa ano ko. Ah!
Nakabagya ka.
Magkikaya ka.
Swimming.
Take two na ako.
Nag-swimming si Nel Nel.
Mag-take two na ako.
Ay! Dito na si ate. Sabay na siya niya, no, pagkatapos sa palengke, dinaanan na din. 45 minutes lang kasi siya dun eh. Ano, may star daw po siya. Uy, ang galing talaga ng baby ko. Ha? Kiss mama. Kain ka, meron ka dun.
Ay, kikit. Wala nang balastas.
<laughs> Ayun daw yung cheese. Meron pa dun. Ihabol ko. Sige lang. Meron pa dun eh. Nalate ako. Maaga ko namang inano. Kaso nirest ko pa kasi yung dough. Tapos, yan pa yung iba kong naprito. Hotdog naman yan. Na may cheese. Tapos, yung palang cheese, masarap siya na may ube. Nilagyan ko ng ube. Tinry ko. Ayan. Ito, puro mga cheese. Na-deform na. May nadali na eh. Ay, Rowan. <laughs> Yung dalawang magkapatid na naman. Ito, para mapasok ko lang yung ube, tinry ko lang. Okay pala siya, partner ng cheese.
Sabi mo sila si ate.
Ito, merienda na lang mamaya kasi okay na daw yung kanina. Yun po ang aming ulam. Binabad ko kagabi yung pinadala po sa amin to eh. Nakalimutan ko kung <laughs> kanino na galing. Sorry po. Yan.
Baka kasi mag-mention ako ng name, iba pala. Baka po may magtampo. Ayan, napasigaw ako. Tumalsik, pumutok yung piniprito kong ano, bagnet. Partner kasi ng beans, bagnet. Delikado. Hindi ko na po natapos yung video ko kanina. Ending na lang natin. Na-busy kasi na. Bye-bye ka na muna. Bye-bye po.
Bye-bye!
Thank you for watching. Hey. Rowan, pwedeng ano lang, seryoso lang yung face. Pakita mo daw paano magseryoso si Rowan. Ah, mayor ka daw, seryoso ka. Mayor. Mayor. Ah, oh. Oh. Bilangin mo daw, bilangin mo. Count them. Count your cars.
The 2, 7, 8, 9, 10.
One. Count ka daw, count.
The 2, 7, 12, 1, 2, 11, 12, 10, 11, 8, 9, 10.
Count ka muna. Ganun siya mag-count. Ginagaya ni ate. Count ka daw. Paano? Hindi, pakinggan natin si Rowan. Oh, <laughs> one more, one more.
Oh, ang galing naman.
One.
I, I,
Ay, one. One.
9, 8, 8.
Oh. Eh, seryoso naman.